Hi guys, welcome back again sa channel ko. Pupunta ako ngayon sa birthday yan ni Kiko. Swimming kami. See you later. Happy birthday! Birthday to you! Happy birthday to you! Ano? Boris! Hi, Dampo! Hi! Eh, pa-follow naman sa channel ko. <laughs> Pare, happy birthday, pare.
Thank you.
Ilan taon ka na, pre?
Amin. twenty-seven.
twenty-seven?
twenty-seven. Basta twenty-seven.
Putang. Pre, matanda pa sa atin, no?
Ah, oo.
Mga beshi, siguro kilala niyo yung ganun tunog, ano? Ito yan, oh. <laughs> Oh, hello mga beshi.
Hello mga beshi!
Oh, yan yung original. <laughs> Okay guys, natapos na kami kumain. Mamaya-maya ngayon ay mag-swimming na kami.
Pala yung nagtanong kayo na.
Pagtapos ng ano, ay maliligo naman ako. Uy, madulas kayo.
Sarap dito sa katawan.
Hello mga beshi.
Hello mga beshi!
<laughs>
Tingnan niyo ako. Ano naman? Naka one piece.
Sa babae ito.
Oo nga pala.
Gusto ko ito may buhok.
Buon mo, ay, an ice bucket challenge.
Oo, oh, pampagising yan. Doon sa kanila ba tumuro, yellow naman yan.
Konti lang yan
So pag malaki ba, walang natin?
Konti lang yan.
O di ikaw.
Montage, montage. Ay guys, papakita ko sa inyo yung montage natin. Sayang nahuli, hindi ko nakuha to yung una.
Ang lamig at sarap.
Okay guys, bye-bye na. Maliligo na ako. Bye-bye. Bye-bye mga beshi.
Hello mga beshi.
<laughs>
Bye mga beshi.
Bye-bye yo!